Ay naku guys, ang sama ng pakiramdam ko. Alam niyo ba yun? <coughs> Ayan, inuubo ako. Gusto ko sanang ano eh, gusto ko sanang mag-absent. Kasi nung nakaraan kasi nag-absent na ako kasi nga, kailan ba yun? Nung nakaraan kasi nga naaksidente yung pinsan ko. So, tingnan yung mata ko guys. Gusto ko talaga mga absent mga kapatid kasi naubo ako tapos nailalagnat ako. Pero, uh, mamaya sabihin ng ano namin, lagi na lang ako mag-absent. Hindi ako pala absent na tao talaga. Sa totoo lang mga kapatid. Pag kaya ko. Sabi ko mamaya pag hindi kaya ng katawan ko, mag-ano na lang po ako. Mag, mag ano na ako mga kapatid, tawag dito, mag-under time pag hindi na kaya. Ang sama ng aking ano mga kapatid. <coughs> Inuubo talaga ako. Yung lalamunan ko. Hindi nga, pati hindi ako maliligo. Kasi sabi ko, baka sa init ng ano. Kasi lagi naman pala ako naliligo guys. Ano po eh. Nung ano to eh. Nung simula nung humiga kami dun sa floor mat sa baba. Ano talaga yung likod ko. So hanggang ngayon guys, inuubo pa rin ako. Sana sabi ko mawala. Kasi ano, sama ng pakiramdam ko talaga guys. Alam niyo ba yung parang ulo ko mabibiyak. Kasi nilalagyan ko siya dito ng ano. Tapos meron pa akong binili doon na parang binigay sa akin ni ate na nakaraan. Inhale, yung nilalagay sa ilong. Kasi talagang, ano, gusto ko matulog. Kaya sabi ko, gawa muna ako. Pasensya na kayo guys ha. Kasi sa mga kapatid ko medyo nakaraan. Last two days na ito, hindi ako nakapag-post. Ito talaga ang aking pakiramdam. Feeling ano. Yan. Gusto ko man po talaga minsan. Tsaka busy ako talaga lagi guys ano. Tapos nakasalukuyang, nung nag-absent ako, yung pinsan ko na aksidente. Tapos hindi ako nakapag, ano, ang dami, dami kong ginawa guys. Tapos yung cellphone ko kakapayos ko rin lang. Sus ko sorry mga kapatid. Ang hirap talaga. Super hirap kapag mahirap pag pinanganak. I know na sana maging balang araw lahat ng pinaghirapan ko. Hindi po ako para lang mag-YouTube, YouTube na ganito, ganun. Hindi naman guys. Hindi ako mano. Pero talagang sa amin okay ako kahit papaano kasi yung mga kapatid ko medyo ano. Pero siyempre sa pinsan ko na emergency din natin po pwedeng pabayaan yun kasi anak ko yun ng tita ko. So ayan na nga guys, hindi ako pwedeng mag ganito ganun kasi talagang tsaka nagba-vlog ako guys, gusto ko sabihin sa inyo, nagba-vlog po ako talaga para sa ano ng simbahan namin. Sa simbahan namin na talagang yung mga Santo Niño namin is parang malalaglag na talaga siya. So doon ko talaga, if ever na talaga mag-ano ako guys, una-una talaga tulong, una-una ko po talagang tutulungan is yung simbahan namin. Pangalawa yung kapwa ko na P W D. Lahat po ng kapwa P W D ko po, nasa na sobrang nahihirapan po sila o nangangailangan na mayroon po ako, magbibigay po ako bukal sa kalooban ko yun. Hindi ko po sasabihin na parang ano, galing po sa inyo yun if ever na may kita na po ako dito sa YouTube. Hindi po para sa akin yun. Para po sa mga nangangailangan na mga katulad ko P W D. Alam niyo po, talagang minsan ka ay Kahapon, ay hindi nung nakaraan, sabi sa akin ng katrabaho ko, ka-work ko ngayon, may nadaanan po siya sa footbridge. Parang, kwento lang po ito ng ano, pero totoo po talaga yun kasi parang tumatayo ng balahibo ko. Parang sabi ko, kawawa naman kasi minsan may mga magulang na hindi na, yung mga magulang na pinapabayaan ng mga anak. Or minsan yung mga taong lumalayas po talaga. Tapos nakita niya daw po patay na siya. Sabi ko, Diyos ko, kawawa naman. Tapos tinanong ko kung ilang, ilang taon, mga ilang taon po siya. Nasa eighty-five na daw po, eighty-five or eighty-three, ganun. Parang basta yung kamay niya naka-straight na, tapos yung paa niya daw po naka-straight. Naaawa po talaga sa sarili ko. Parang iniisip ko yung mga magulang ko habang nabubuhay. Pahalagahan po natin yan. Huwag natin ano, <coughs> nag-iisang magulang na po talaga. Guys, nangangati talaga yung aking lalamunan, guys. Pasensya na talaga kayo. <coughs> Magtrabaho, guys. Tapos kanina ko yung may kaunti. Sige na guys, gusto mo na mag kahit five minutes lang. Tapos aalis na po ako. Pasensya na kayo guys. Update ko lang po talaga. Sorry kung hindi niyo ako nakakapag-ano kasi talagang ang daming nangyari. Mas, mas mapapakiramdam ko mga kapatid. Pasensya na po talaga kayo. And please continue po sa YouTube channel ko, Meriam Martinez, guys. Please continue lang po. I love you and God bless everyone.